Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating lahat. Tayo po ay narito pong muli sa morning edition sa ating morning devotional. Good morning po sa ating lahat. Kumusta po tayo? Tayo po ba ay mga gising na? Salamat sa Panginoon na tayo ay salamat sa magandang umaga ito na tayo ay binangon muli sa ating muling pagkatulog. Tayo ay iningatan ng Panginoon ng kanyang mga banal anghel. At sa umagang ito, kumusta po tayo? Kumusta po ang mga followers? Kumusta po tayong lahat? Salamat po sa inyong tuloy na pagsubaybay sa ating morning devotional, sa ating morning edition. Tayo po ay nasa ikapitong araw <clears throat> ng August 7. Tayo po ay manalangin sumandali. Dakila, mga Panginoon Diyos, ang tanay sa mga loobin nawa ng iyong Banal Espiritu bawat sa amin. Patuloy kang papurihan, patuloy kang tinataas ang dakilang pangalan namin. Na siyang dapat-dapat, karapat-dapat naming sambahin. Wala lang ibang Diyos na aming paglingkuran, kundi ikaw lamang, Panginoon. Salamat sa inyong pag-iingat sa amin. At ang tinig ng tungkulin, ang title ng aming pag-aaralan sa umaga ito. Sana, Panginoon, ito'y maging kaya sa inyong balapan, pagpalain ng mga kapanood nito. Ganun din po, makakaroon din sila mag-comment at mag-share po at mag-like nitong video sa aking share sa kanila. Salamat po sa inyong mga salita na aming pag-aralan sa inyo sa umaga ito. Pagkalooban ng karunungan nagmumula sa inyo, ang karunungan ng langit ang ipagkaloob, hindi ang karunungan ng lupa. Salamat din, Panginoon, sa inyong pagpatawad sa aming mga kasalanan sa Panginoon Jesus. Amen. Okay? Isang magandang umagang muli sa ating mga viewers, sa ating mga FB friends, at ang ating mga FB followers, at sa mga sumusubaybay sa ating morning devotional sa umaga ito. Ang title po ng ating pag-aralan ay ang Tinig ng Tungkulin. Ito po yung ating pag-aaralan sa umagang ito. Ang ating key text makikita po sa Ecclesiastes chapter 9 verse 10. Ito po ang sabi rito, anumang masumpungan gawin ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kalakasan, sapagkat walang gawa kaisipan, kaalaman, at karunungan man sa Sheol na iyong patutunguhan. Ito po yung ating key text sa umaga ito. Kung ano daw po ang ating masumpungan sa ating mga kamay, gawin po natin na may kalakasan, pagkat walang gawa, kaisipan, kaalaman at karunungan man sa Sheol na iyong patutunguhan. Kaya sa umagang ito, tayo po ay tutunghayan na po natin ang ating morningdevotional, ating pong babasahin. Sabi rito, ang tinig ng tungkulin ay tinig ng Diyos, isang likas at isinugo ng langit na patnubay. Nakakalugod man ito o hindi, dapat nating gampanan katungkulan na tuwirang nakalatag sa ating landas. Kung nais ng Diyos na dalhin natin ang isang mensahe sa Ninive, hindi makakalugod sa Kanya na pumunta tayo sa Jopa o sa Capernaum. May mga dahilan ang Diyos sa pagsusugo sa atin sa lugar kung saan pinapapunta ang ating mga paa. Ang mga maliit na asong gubat ang sumisira sa mga puno ng ubas. Ang kunting mga pagpapabaya, kunting mga pagkukulang, kunting hindi pagtatapat, kunting pagtalikod sa prinsipyo, ang gumagapos sa kaluluwa at naghihiwalay nito sa Diyos. Sa mga maliit na bagay, maliliit na bagay ng buhay, nanghubog ang espiritu at nalalaman ang ugali. Yaong mga nagpapabaya sa maliit na bagay ay hindi magiging handang tiisin ang matinding mga pagsubok kapag dinala ang mga ito sa kanila. Alalahanin natin hindi natatapos ang pagbuo ng karakter hanggang magwakas ang buhay. Bawat araw, ang mabuti o masamang laryo ay nilalagay sa istruktura. Maaring ikaw ay nagtatayo ng baluktot at may pagkakaangkop at pagkatama na magpaganda ng templo ng Diyos. Makatuwid sa paghahanap ng mga malalaking bagay na gagawin, huwag kaligtaan ang mga maliliit na pagkakataong dumarating sa iyo araw-araw. Siya na nagpapabaya sa maliliit na bagay, gayon man ay nagmamalaki sa kanyang sarili, na handa siyang makagawa ng magandang bagay para sa Panginoon, ay nasa panganib ng tuluyang pagkabigo. Ang buhay ay binubuo hindi ng malalaking sakripisyo at magagandang tagumpay, kundi ng maliliit na bagay. Anumang masumpungang gawin ng iyong kamay, gawin mo ang iyong kalakasan. Gawin mong kanais-nais ang iyong gawain na may mga pag-awit Mga awit ng papuri. Kung nais mong magkaroon ng malinis na listahan sa mga aklat ng langit, huwag mabalisa o magalit. Ang iyong pang-araw-araw na panalangin ay, Panginoon, tulungan mo akong magawa ang aking pinakamabuti. Pagkalooban ako ng lakas at katuwaan. Tulungan akong madala sa aking paglilingkod ang mapagmahal na ministeryo ng tagapagligtas. Tingnan ang bawat katungkulan, gaano man kababa na banal, sapagkat bahagi ito ng paglilingkod sa Diyos. Huwag hayaan ang anuman upang makalimot sa Diyos. Isama mo si Kristo sa lahat ng iyong ginagawa. Kung magkagayon, ang iyong buhay ay mapupuno ng liwanag at pagpapasalamat. Gawin ninyo ang pinakamabuti, masayang humayo sa paglilingkod sa Panginoon na puno ng kanyang kagalakan ang iyong mga puso. Inyong mga puso. Kaya sa umagang ito, mga kapatid, ginigiliw ko mga taga-subaybay. Ano man daw pong masumpungan sa ating mga kamay, gawin mo ng iyong kalakasan. Kaya <clears throat> bilang tayo ay mga lingkod ng ating Panginoon, kung tayo po ay suguin, sabi nga po sa ating title, ang tinig ng tungkulin, saan man tayo dalahin ng Panginoon ay maging kalugod-lugod tayo sa harapan ng Panginoon. Kung tayo po ay sinugo sa ibang lugar, ating pong puntahan, no? Ating sundin ang utos ng Panginoon. No? Kaya sa mga oras na ito, huwag po nating kalimutan ang pinakamabuti sa harapan ng ating Panginoon, na ito po ang katagang panalangin. Masabi po rito, Panginoon, tulungan mo akong magawa ang aking pinakamabuti. Ito daw po ang katagang sabi sa ating panalangin na tulungan po ako sa pinakamabuti. Kaya mga kapatid, mga ginigiliw ko, mga taga-subaybay, mga followers, sana po ay pagpalain tayo sa umagang ito. Nawa ay ilayo tayo sa uri ng mga kapahamakan ng ating mga <clears throat> pinapagawa sa atin ng Panginoon bilang ating tungkulin. Kung ano man ang masumpungan nating kamay, ay gawin natin ang nararapat sa harapan ng ating Panginoon. At huwag nating talikuran ang ating prinsipyo. Huwag nating kalimutan na magtapat po tayo Ating pong papurihan ng Panginoon, ating awitan ng kanyang mga awit na yung ating pong karakter ay baguhin natin, ang ating pag-ugali, ang ating likas, sapagkat ang tinig ng tungkulin ay tinig ng Diyos, na ito po ay likas, isang likas, at ito ay isinugo na langit na patnubay. Kaya ito po ang tungkulin ng bawat isa sa ating mga tao, sa lahat po ng ating mga kapatid, sa lahat ng ating mga pastors, sa ating mga layman, mga missionary, at lahat po ng mga tao sa buong sanlibutan ito. Mayroon po tayong responsibilidad sa ating buhay. Sana sa umagang ito, tayo po ay pagpalain ng ating Panginoon. Ngayon na ang panahon na tayo ay gumawa. Sa panahon na mayroon tayo na gagawin na kayaya sa Panginoon. Na sana ay hindi baliwala ang panahon na iginugugol ng ating buhay sa mundong ito. Tayo po ay manalangin. Dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa langit. Salamat sa tinig ng katungkulin na kami inyong isinugo upang humayo sa inyong banal gawain sa mga tao kung saan ninyo gusto, Panginoon. Salamat sa mga mensaheng ito na naman ay masumpungan sa aming makamay, gawin namin ang may kapangyarihan, kalakasan at ng aming pag-iisip. Panginoon, tawarin kami sa aming mga pagkukulang, pagkasala. Pagpalain po ang aking mga followers, ang aking mga manonood nito, Panginoon, na videos na ginagawa sa morningdevotional. Sana ay ingatan po ang lahat, ingatan po aking mga magulang, ingatan ang lahat ng manggagawa sa buong sanlibutan. Ingatan din aking mga mahal na anak na si Alicia B. Hernaldo, sa aking mga biyanan. Ingatan din po aking mga asawa kung nasaan man siya ngayon, Panginoon, mga kapatid, kung ano inyong plano sa kanya, ano ang plano niyo sa aking buhay, Panginoon. Panginoon, ito po ang buwan na aking pag-uwi sa Masbate. Sana pa ay loobin niyo po ito kung ito po inyong kalooban. Ingatan po sa maghapong ito, ingatan lahat ng mga magulang, mga mahal sa buhay, mga kamag-anakan. Tawarin kami, Ama, sa aming mga pagkukulang, pagkasala. Sa amin niyo tinatalaga ang aming buhay at kalakasan, ang aming isip at aming kaluluwa. Sa inyo namin ito mabalik, hindi sa aming karapatan, kundi sa karapatan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umagang muli at happy midweek po sa ating lahat. Bye-bye. Thank you for watching.